So yun guys. Pero kauli mo kog bu- bukid. So nakalumboy na ang inyong boy likit. Ang inyong boy likit guys nga moguba sa inyong adlaw. Nako rog bukid guys kay i-update ta mo nako sa kuang saging no. Pero katong saging unya na to kay nakoy nakitaan nga basin og og makaanay anhi mo bukid wa mi sud-an, makatabang po ni siya guys no. Ako ni ipaila-ila sa inyo guys. Kana guys. Na muna siya uway guys no. Hmm. Ah. Tiwa na guys, tunukon kay na siya guys. Muna uway. Uway ang tawag ani di sa mua. Uway ang tawag ani di sa mua guys. Then ang udlot ani diay guys. Ang udlotan ani pwede nimo siya kuhaon, sugbaon badiha nimo. Di ba ka imong gisahon? Gisahon nimo siya sa gulag tinapa. No? Pwede siya guys. Pero para sa kuha guys, anindot para sa kuha ani sugbaon ang kanang iyang ubod siyang udlot kay ngano mura siyag ampalaya, pait-pait. Ang kaapan lang guys kay og layo ang iyang udlot, putlon pa gini mo iyang punuan no kay mukatay man guna siya. Oh, mukatay na siya guys. Oh, taas babaw guys oh. Oh, na iyang punuan guys oh, ano. Oh. Diha siya ning katay sa Antipolo guys. Pero og nay mubo-mubo guys, pareha na oh. Tawa ha. Oh. Kita man na guys oh kana oh kana. Kanang udlota guys. Mubo ra man na siya. Na basta nga na guys na musulbong ana posible nga kanang wa pa kabukad ang iyang wa pa kabukad na iyang dahon. Posible nga baga na siya og ubod. No? So lami na ang ubod na sugbaon. Mura na siya ampalaya. Kung ganahan mo nga kung di mo ganahan og sugbaon, kung ganahan mo inyong gisahon. Nyo daan siya nga lat-an, lat-an nyo daan para makuha tong iyang pait no. Pwede kay siya mo pait. Then hugas maglap human human og lata, hugasan. Dayon ayha mo ayha mo magisag lamas, usa pa ninyong mga gisahon diha. Iapil nyo siya gisa. Lami siya parisan og tinapa guys. Kanang udlota guys, amo na siya udlot sa uway guys. Na. Oh, ning kato iyang punuan guys oh. Kanang kanang kana oh. Ano ano? Kanang kuan sa kanang ning ana oh. Ah, kanang ana mo ni iyang punuan guys. Ningkatay na siya guys didto guys. Sa tumoy. Habog eh tumoy sa Antipolo na siya naabot. Sa kato lang sa guys. Salamat kay guys. Like, comment and share. Sub- subscribe guys kay aron Di po talayan maghimog video ani. No? Pero mosamot og kabaga ni atong naong himog video ba, labi na nga kita tag daghan nag send tag star, nay daghan subscribe. Mosamot ay kabaga atong naong. So kung mubaga atong naong, daghan ta og posible nga video nga mahimo. No? So basta guys, salamat kaayo no. God bless.